Ano kaya ang gagawin mo kung ang laruan na akala mo'y walang buhay ay biglang magsimulang kumilos at magsalita? Magandang gabi, mga kapinas Horror. Salamat sa pagbabalik dito sa ating channel. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga kwento katatakutan. Sa Santa Maria, Bulacan, nakatanggap si Elena, isang batang 9 na taong gulang, ng regalo mula sa kanyang lola. Isang lumang manikang porselana na galing daw sa baul ng kanilang mga ninuno. Nakapulang kupas na bestida ang manika at tila laging nakatitig ang malamlam nitong mga mata. Sa una'y natuwa si Elena. Ngunit tuwing gabi, napapansin ng kanyang mga magulang na gumagalaw ang manika kahit walang may hawak. Isang gabi, habang nakahiga si Elena, may narinig siyang mahinang bulong galing sa laruan. "Elena, halika, laro tayo." Nang tingnan niya ang manika, nakangiti na ito. Ngunit hindi naman ganoon ang itsura nito kanina. Lumipas ang ilang araw, naging matamlay si Elena. Isang gabi, nakita siya ng kanyang ama na nakaupo sa harap ng salamin habang hawak ang manika. At sa refleksyon, dalawa ang bibig na nakangiti. Isa kay Elena at isa sa manika. Habang malakas ang ulan, Biglang may malakas na tunog mula sa kwarto ni Elena. Pagpasok ng pamilya, nakita nila nakalutang ang manika. Habang si Elena ay parang nakapako sa kama. Bumulong ang manika ng nakakasindak na tunog. "Hindi niyo ako pwedeng itapon. Akin na siya," sambit nito. Dinala ng pamilya ang manika sa lumang simbahan ng Santa Maria. Habang nagdadasal ang pari, biglang narinig ang hagikgik ng bata mula sa loob ng kahon. Nang buksan nila, wala na ang manika. Ngunit sa dingding ng simbahan, nakaukit ang salitang, "Babalik ako kay Elena." Hanggang ngayon, hindi na nakita ang manikang iyon. Ngunit may mga nagsasabing sa tuwing dumadaan sila sa lumang simbahan ng Santa Maria, maririnig mo ang tawa ng isang bata na nagmumula sa dilim. Ikaw, KaPinasHorror, tatanggapin mo ba ang laruan kung ito'y biglang iregalo sa iyo? I-comment mo ang sagot mo sa ibaba. At huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa PinasHorror para mas marami pang nakakakilabot na kwento.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.